1,000 eh.
Buo na lang, sir.
Ano hinihingi nyo? Hinihingi nyo? Ano hinihingi nyo? Pera. Ano? Wala kaming pera eh. Alang barye. Buo na lang. Buo. Ano gagawin nyo sa pera? Ano gagawin nyo sa pera? Pambibili ng pagkain. O, asa yung mga magulang nyo? Nagtitinda. Oo. Paano kung barya bibigay ko sa inyo, magpapasalamat kayo? Ha? Paano kung buo? Papasalamat din. Dayo lang kayo, taga saan ba kayo?
Bundok, sir.
Bundok? Saang bundok?
Kami, sir, taga Penabe, sir.
Ha? Sarap naman ng mangga mo. Magkano yung mangga? 150. No. Paano kung wala akong bigay na buo? Ha? Barya. Oh. Oh, eto, hati-hati kayo rito, ha? Hati-hati kayo. Ilan kayo? Ilan kayo? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, tigma magkano kayo? Tigma Tigtitin kayo.
Sir.
Oh, magpasalamat muna kayo. Salamat po.
Sir.
Kuya. Ano pa, kuya? Kuya John John. Oh.
Kuya Jason.
Oh. Oh, hati-hati kayo dyan, ha? Hati-hati kayo dyan.
Po, kakainin naman po nila namin.
<laughs> Magkano po yan, Lola?
Gustong gusto.
25 ang... Taga saan po kayo? San Vicente? 25. May 20, may 25 ka ba dyan, anak? Bigyan mo si Lola.
Anong ano ba?
25 raw isang ano, may pamasahe lang daw si Lola.
Ano yun, mangga?
Oo.
May barya ka dyan,
Nag-ano po kayo? Naglakad lang kayo?
Hindi, mangkasang ko.
Sakto yan.
Oo. Gusto mo ba ng mangga? Indian mango?
Hindi, ate po.
Isa lang po, Lola.
Isa lang po, Lola.
Yan, hindi masisira yan. Ala nang bunga ng mangga ngayon.
Ha? 25 raw isang ano.
Meron pa tayo dun eh.
Oo. Sige, bigyan mo na si Lola. Parang ano na natin ito. Bigay kay Tito Ray.
Oo, meron pa dito.
Oo, 50.
Barya, gusto mo?
50. Yung upo naman po, magkano? Hindi mo na siya kawawa.
Bigyan mo na.
Oh. Dalawa 25 po. Bali, magkano po yung mangga? 50 po. Ah, ito po, Lola, kunin niyo na, pamasahin niyo na to. Sa inyo na po yung sobra.
Huwag niyo na pong ibigay yung ano po.
Sa inyo na po yung sobra, hayaan niyo na po.
Hayaan niyo na.
Sa inyo na po yung sobra.
Pagpapalain kayo.
Ah, po.
Ay, sige, ano.
Sige po. Hindi na po. Itinda niyo na lang po. Ipagamitin niyo na pandagdag po yung pamasahe.
Kalahating kilong palipit. Video ko na, lagay ko sa vlog ko. Ayan o, 70 per kilo. Kalahati lang po bibilhin ko.
100 kilo na to.
100 ba kilo? 70 kilo nakalagay.
Mani ito. Mani. Mani.
Eh, kukuha rin talaga dalawa. Sige, iano ko na lang po. Ibabalik ko yung ano. Hindi, pero ko sa kay kapulong kasama. Isang kilo nyo na po. Po. Ayan. 100 isang kilo pa. Sige po. Ayan guys, bumili tayo ng ano, susong palipit. Ayan. 100 isang kilo.